Kamusta kayo mga boss? Kamusta sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad? Isa munang magandang umaga sa lahat ng mga OFW na nakikipagsapalaran sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ayan mga boss, mag-iingat kayo at lagi niyong gagalingan sa mga trabaho nyo. So tayo dito sa warehouse, walang bago, lagi pa ring busy at ang mga kasama nating ibang mga driver nakabiyahe na kanina madaling araw. So tayo dito sa warehouse, tuloy-tuloy yung trabaho, yung iba nagko-container na, yung mga kasama natin dito na warehouse man, at yung iba naman may mga kanya-kanyang ganap na rin. So bali ngayon papatid natin dito sa dalawang kasama natin driver itong mga natitirang longgan. Longgan kasi ang tawag dito sa Italy. Ang alam ko ang tawag dito sa Pilipinas, kung hindi ako nagkakamali, leche. Leche o ano, i-correct nyo na lang ako mga boss, hindi kasi ako sigurado. Comment nyo na lang kung anong pangalan ng prutas na to. So bali ipapatid natin dun sa store at ipapagamit na natin itong ating service dahil hindi na po pwedeng pumasok doon ng mga alanganing oras yung mga malalaking truck. So kaya itong service na natin ang ipapagamit natin para makadiretso sila doon sa tindahan. So ayan mga boss, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung gaano kasisipag itong ating mga kasamahan dito sa warehouse na lehitimong willing mapagod sa abroad.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin.
May pahabol ang store. Ayan mga longgan. Anong Tagalog sa longgan pare? Pare Willie, lansones ba yan?
Lansones, lansones. Lansones, oh.
Hindi ah.
Oo, sabi mo.
Ayan, i-comment nyo nga kung anong Tagalog sa longgan. Ayan oh. Hindi ko kasi alam kung anong Tagalog dyan eh.
Tama eh.
So, baka kayo alam nyo mga boss. Paki-comment na lang ah. Hindi namin alam. Jer, alam mo Tagalog ng longgan? Hindi rin. Ayan. Dito na lang ikakarga sa maliit
Ganito ang marami sa Taiwan ano dyan.
na sasakyan para makapasok ng diretso.
Doon sa trabaho namin sa Taiwan yun eh, daming punong ganyan eh.
Kasi may passes doon. Meron ba sa Pilipinas nito?
Wala pare sa Taiwan.
Oo, wala no. So, ayan. Tignan mo naman ang pagkakaisa dito sa amin. Oh, ito lang yun. Ito lang yung ikakarga nila. Ganito lang karami. Pero, ayan, oh, ang dami nila nagkakarga. Tapos may mga audience doon sa kabila. Ayun, si Arnel, saka si John, mga audience. Oh.
Nalalaki pa yung mata ni Arnel doon, no? So ayan, bali si Pareng Badong ang magdadrive ngayon. Dahil kay Pareng Badong ko lang pinapagamit ito. Siya lang ang may authority na gumamit. Hey! Hey! Piccolo makina! Piccolo makina! Kasi gusto niyang ipasakay dun sa malaking truck. Sabi ko dito na lang sa maliit. Dahil kakasya naman. Tsaka ito kasi makakapasok ng diretso doon sa pagdideliveran. So, ayan. At dito sa gawin na to, meron silang audience. Ayan. Ano masasabi mo sa panunood mo? Sa mga ginagawa nila? Tama ba yung ginagawa nila?
Ayos kuya.
Ayos ba? Ayos. Naka-level ba? Naka-level?
Asaw, tama sa butas.
Ay. Ah, tama sa butas. So, tignan mo naman. Meron pa mga foreman.
Tama, hindi kami marunong sa butas mo, Arne.
So, ayan. May foreman pa. Pagkakarga lang ng ano, pagkakarga lang ng longgan. Nel, meron kang ganyan sa atin? Anong Tagalog dyan?
Ano kaya, please?
Leche, leche!
Akala ko eh, nasunos yan.
Oo nga pare, leche yata.
Gago!
Leche nga ba ito mga boss? Paki-comment naman.
Ewan niya.
Hindi namin alam eh. Oo, pero parang leche yan eh.
Lychee sa atin.
Sa atin, no? Oo, yan. Ang sarap niya, matamis. Yan yung ano, binuburiki nila yan. Kinukuha na nila ng dala-dalawang piraso. <laughs> Tapos binubulsa nila. <laughs> Alam na alam ni Roger, oh. <laughs> Pupuntahan ko naman ito si kumpare Nick. Lolokohin ko. Pare! Buti lininis mo na.
Bakit?
Susulatan ko na sana eh. <laughs>
Wala, hindi ko na wawasin ganito lahat.
So, dudumi ng mga truck nila dahil wala silang mga time. Ayan, oh. Ganyan sila kabisi. Na paano itong gulong mo?
Bukas. Bukas pa, hindi, pinagpatungan ko.
Oo.
Pag masamang panahon bukas, madumi na kaagad siya.
Oo. Oo nga, oo nga, oo nga. Ayan, oh. Yung iba nakapaglaban na, nakapag-washing na. So, dito kasi, sinasabi ko sa kanila, i-maintain nila yung mga truck nila na malinis. Siyempre, mga pagkain yung dinideliver namin. So, kailangan malinis yung truck na ginagamit nila. Pero minsan, hindi na iiwasan dahil nga sa sobrang busy, so, sobrang dami ng biyahe. So, nawawalan sila ng time para maglinis. At ito na naman si Inchik. Kuze! Ancora cinque? Hoy, basta! Okay lang, okay lang, okay lang. Okay, okay. Ito naman, idadagdag daw nila itong, ano to, pera.
Okay lang.
Pera, pera, pera.
Okay lang.
Okay, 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 okay.
Okay lang.
Xie, Pukachi!
不客气，我卡布。
Pukachi! Eh, kapong kulo. Oh, Arnel Kapo.
Neno, Malayo.
Si. Eh.
<laughs> Yan, kabiruan namin yung chick na yan. Tapos merong konting ano, biskwit na pampaswerte. Ayan. So, talo-talo na. Kakasya ba? Kasya, kasya? Okay. So, ganyan ang pagsasamahan namin dito. Kailangan laging tulong-tulong para mapadali yung trabaho, mga boss.
Yan lang ilagay mo sa taas yan.
Dahan-dahan, baka magasgas, Jer, ha? Ayan, mga boss. All goods na. Babiyahe na sila. Ayan. So, ibibilin ko lang. Pare, store 3, ah. Store 3.
Store lahat.
Ah, store 3, ah. Sabi na.
Dito!
Diyan sa gitna, Nel. Nel, sa gitna. Sa gitna niyan. Sa gitna. Pwede yan. Kasya.
Dito, dyan.
Ayan. Oh, yan, yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay, okay. Ingat kayo, ingat kayo. Ingat, ingat. So, ayan. Alis na sila. Yan, si paring Badong lang talaga ang pinagkakatiwalaan ko mag-drive niyan. Dahil si Arnel Barumbado mag-drive.
Like, follow, share.